Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 166 hanggang 170. Kabanata 166. Malamig na sinabi ni Charlie, ito ang iyong lifeline. Ang pamilya Chin ay labis na isinumpa kaya ginamit ni Jinghai ang iyong buhay para lutasin ito. Pagkalipas ng 3 araw, ang pulang linyang ito ay umabot hanggang sa iyong siko, at pagkatapos ay mamamatay ka. Gamitin ang mga birtud na naipon sa mabubuting gawa ng iyong buhay para baguhin ang linya ng pamilya Chin at magpatuloy. Nang marinig ito ni Qin Gang, nabigla siyang manatili doon. Pati si Steven ay nataranta, at mabilis na tumingin sa lahat ng naruroon. Bahagyang tumango ang lahat ng masters dito nang makita ang eksenang ito. Hindi mabubuhay si Qin Gang sa loob ng 3 araw. Lumuhad si Steven sa lupa kasabay ng isang kalabog, at nagmakaawa kay Jinghai, Master Jinghai, pakiusap, iligtas ang aking tiyo. Si Jinghai ay mukhang mayabang at nanunuya, nawala na ang spell. Paano ito babawiin? Ginamit ko ang buhay ni Qin Gang kapalit ng buhay ng pamilya mo. Dapat pasalamatan mo ako. Namutla din si Aoshu, kinagat ang ibabang labi at napapikit ng matagal. Pagkatapos ay lumuhad siya sa harap ni Charlie na may halong hangin, at sinabing, pakiusap, iligtas mo ang aking ama. Sinulyapan siya ni Charlie at walang pakialam na sinabi, dahil pinili ng iyong pamilyang Chin na maniwala kay Jinghai, kung gayon ay wala itong kinalaman sa akin, kaya bakit gusto mo gawin ito? Namumula ang mga mata ni Aoshu, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, kung mailigtas mo ang aking ama, ipapangako ko sa iyo ang anumang gusto mo. Ngumiti si Charlie at sinabing, wala akong interes. Tumakbo rin si Qin Gang, lumuhad sa harap ni Charlie, at sumigaw, Mr. Wade, nabulag ako sa mantika, at si Steven, ang malungkot na bituin, ang nangingialam sa akin. Habang nagsasalita, hinila ni Qin Gang si Steven, at sinampal ang kanyang mukha ng malakas. Paulit-ulit na umiwas si Steven. Hinawakan din ni Aoshu ang binti ni Charlie at umiyak, iligtas mo lang ang ama ko, pakiusap. Napabuntong hininga si Charlie at sinabing, sige, tumayo kayong lahat, tinakot kita ngayon lang, wala naman, buti na lang at nakasuot ng nakakatakot na anteng-anteng ang ama mo, o wala ng oras para labanan si Steven ngayon.
Mukhang kainahinala si Qin Gang. Kinuha ang nakakagulat na anteng-anteng mula sa kanyang mga braso, at sinabing, gumagana ba ang anteng-anteng na ito? Tumango si Charlie at sinabing, mabilis na nawala ang pulang linya. Sa dalawang pakulo ni Jinghai, malayo pa ang pagtatangka kong basagin ang aking anteng-anteng. Tumingin si Qin Gang sa kanyang braso, at nakita niya na ang pulang linya ay lumabo ng husto at unti-unting kumukupa. Hindi niya maiwasang matuwa at sinabing, salamat Mr. Wade, kung hindi dahil sa'yo, patay na ako ngayon. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabi, ito ay dahil maswerte ka, at pumunta ka rito na may dalang anteng-anteng. Kung hindi, wala na akong pakialam sa'yo. Pagkatapos magsalita, lumingon si Charlie kay Jinghai, at sinabing, ngayon ay kitang-kita na ang resulta, hindi ka ba umaamin ng pagkatalo? Sa wakas ay dumating si Steven sa oras na ito, lumuhod sa lupa, at humingi ng tawad kay Charlie nang walang salita. Naging asul ang mukha ni Jinghai, matapang na nakatitig kay Charlie, at sinabing, sa maliit na paraan, nangangahas kang sabihin na nanalo ka, nais kong iligtas ang iyong buhay. Sino ang nakakaalam na ikaw ay matigas ang ulo at bigyan ka ng pagkakataon sa wakas? Ibigay ang mga tulya, lumuhod at humingi ng tawad. Ayaw niyang gamitin ang last hole card, ngunit ang bagay ay narito, natalo na siya ni Charlie, na ginawang walang kabuluhan ang kanyang meditation layout. Bukod dito, kapag ginamit niya ang kanyang mga hole card, kahit na hindi niya ito ganap na makontrol, baka mamatay lahat dito. Unti-unting nanlamig ang mukha ni Charlie, at sinabing, paano kung tumanggi ako? Pinilit mo ako. Kinuha ni Jinghai ang isang itim na porselana na altar mula sa kahon sa tabi niya nang matapos siyang magsalita. May ilang itim na lamok na lumipad palabas ng altar, at agad na sinunggaban ang karne at gulay sa mesa, nginunguya ang mga ito. Kakaiba ang hitsura ni Warnia at sinabing, nag-aalaga pa rin ba si Jinghai ng lamok? Pinagmasdan ng lahat ang mga itim na lamok na tumutusok sa laman, at ang larawan ay lubhang kakaiba. Ang mga masters na naruroon, lahat ay hindi maipaliwanag. Wala silang ideya kung ano ang nangyayari at nagtanong sa isa't isa. Ngunit sa isang iglap, ang mga pagkaing karne na kinakain ng mga itim na lamok ay mabilis na naging itim ang kulay, at hindi mabilang na mas maliliit na itim na lamok ang lumabas mula sa karne. Kabanata 167.
Ito. Wala pang 5 minuto, bulok na ang mga sariwang ulam sa mesa, at sumulpot ang mga makakapal na lamok. May isang tandang sa damuhan sa looban, na pinalaki ng pamilyang White. Ang ilang lamok ay lumipad patungo sa tandang ng mabilis. Makalipas ang mahigit 10 segundo, tumili ang tandang at ikinapakpak ang kanyang mga pakpak, nahulog sa lupa at namatay. Mula sa mga balahibo ng patay na manok, isang malaking itim na lamok ang nag-drill out at lumipad sa hangin. Ang mga itim na lamok sa himpapawid ay makapal na nakaimpake, nagmamadali patungo sa mga tao na parang ipoipo. Ang bakuran ay biglang sumabog, at ang mga tao ay nagkagulo, umiwas ng desperado. Ang itim na lamok na ito ay lubhang nakakalason, hindi lamang nakakagat ng mga tao, kundi pati na rin ang pagpasok sa balat mula sa sugat. Napakaliit ng lamok, kasing laki lang ng mga butil ng buhangin, at ang taong nakagat ay namimilipit sa sakit at mamatay. Ginamit ng mga masters sa field ang kanilang mga kasanayan sa housekeeping, paghahagis ng mga anteng-anteng at pag-awit ng mga mantra. Ang ilang mga tao ay nagtago pa nga sa ilalim ng mesa, at may tumalon sa pool na may plop, patuloy na sumisigaw. Ano ba ito? Natakot si Warnia na mamatay. Ito ay kumakain ng bangkay. Nagulat at nagalit si Sean Bao. Gawa ito sa isang bangkay ng sanggol. Nagmula ito sa Timog Xinjiang. Hindi ko inaasahan na itataas ni Jinghai ang mapanlinlang na bagay na ito. Tumawa si Jinghai at malupit na sinabi, ang mga ngain ng bangkay na ito ay gawa sa fetus. Ito ang pinaka nakakalason. Kung hindi ninyo ako igagalang, walang sino man sa inyo ang makakatakas. Dumami ang mga itim na lamok. Isang matandang guro ang nakagat at namaga, nagsusuka ng itim na dugo, nahimatay at bumagsak sa lupa. Ang mga itim na lamok sa hangin ay nagpamanhid sa anit, at si Warnia ay natarante rin. Ngunit sa lalong madaling panahon natuklasan niya na walang lamok sa paligid ni Charlie. Sa sandaling lumapit ang mga lamok na iyon kay Charlie, agad silang naging itim na uling na parabang nakatagpo sila ng isang bagay na lubhang nakakatakot. Sa sandaling ito, ngumiti si Charlie, at dahan-daang naglakad patungo kay Jinghai nang walang anumang mga hadlang, na may hawak na simbolo ng puting shell sa kanyang kamay. Ito ang dumadagundong na utos na kanyang pinino. Naglalabas ito ng mahinang fluorescent na ilaw, na may pahiwatig ng kulog sa paligid.
Habang pinapanood ang eksenang ito, bumulong si Jinghai, bakit mo nagawa ito? Paano ito posible? Parang naliligo sa halo si Charlie, parang may dumating na Diyos, walang pakialam ang ekspresyon. Imposible, ang bangkay na spell ay ganap na nawasak, imposible para sa sinuman na harapin ito. Paos na umungol si Jinghai. Tumingin si Charlie kay Jinghai at nginitian. I dare to call it a waste. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang tunay, dakilang supernatural na kapangyarihan. Kaagad pagkatapos, sumigaw si Charlie, eto na. Pagkababa ng boses ay may malakas na ingay. Boom! Sa isang iglap, nagkaroon ng kulog sa kalangitan, at ang langit na kanina pa ay maaliwalas ay biglang nagtambak ng mga itim na ulap. Sa isang kisap mata, natatakpan na ng maitim na ulap ang buong kalangitan. Ito, tumingala si Sean Bao sa langit, gulat na nagsalita, ang lahat, pati si Warnia, ay nagkaroon din ng parehong ekspresyon. Bumulong si Qin Gang, isang himala, ito ay isang himala. Sa susunod na segundo, isang silver snake na kidlat ang bumaril ng diretso mula sa himpapawid. Fuck! Isang galit na kidlat ang tumama sa mga lamok, at ang mga lamok ay agad na naging coke. Nahati ang mga mesa at upuan, bumagsak ang mga puno, at napuno ng malakas na amoy ng pagkatuyo ang hangin. Ngunit tumayo si Charlie na nakataas ang kamay, malamig na nakatitig, at kumikislap ang kulog sa paligid ng kanyang katawan. Nagkaroon ng malakas na hangin sa looban, at bumuhos ang malakas na ulan, na naghugas sa buong lugar para luminis. Makalipas ang ilang segundo, nakabawi ang mga tao at umiwas sa paligid, sa takot na tamaan ng kidlat. Kabanata 168. Pupunta ko, siya, hindi siya tao, isa siyang Diyos. Don't hack me, luluhod ako at aaminin ang pagkakamali ko kay Mr. Wade. Tulong. Nagkamali ako. Ilang mga tao ang bumagsak at lumuhod, at yumuko kay Charlie. Si Qin Gang ay natakot din na mag-drill down sa mesa, ang paghanga sa kanyang puso. Gayunpaman, ang kaunting kulog ng langit na ito, tulad ng mga mata, ay naghiwa-hiwalay lamang ng mga lamok sa mga latak, at hindi nasaktan ang sinuman. Ang ekspresyon ni Jinghai ay labis na nagulat at natakot. Hindi niya pinangarap na ang lakas ni Charlie ay nakakatakot. Kung ikukumpara sa kanya, para siyang isang langgam. Kung tumama sa kanya ang kulog at kidlat, hindi niya kayang panatilihin ang isang buong katawan. Natarante siya, at dali-daling bumangon. Nagmamadaling tumakas sa labas ng patio. Gusto niya lang tumakas ngayon. Tatakas siya mula sa Ores Hill at hindi na babalik. Ni hindi na niya iisipin ang pagiging isang kagalang-galang na tao sa Ores Hill.
Gusto mong tumakas? Malamig na ngumiti si Charlie. Iniunat ang kanyang kamay at itinuro, "Heto, halika muli." Boom! Isang langit ng kulog ang bumasag sa ulo nito at binasag si Jinghai sa lupa, nabasag ang palayok na garapon sa kanyang kamay. Ang kanyang mga kamay ay napakasakit, siya ay natakot at nanginginig at napasigaw. Mr. Wade, iligtas mo ang buhay ko. Si Charlie ay mukhang malamig, at naglakad palapit sa kanya ng dahan-dahan. Gumamit ng fites para pinuhin si Go. Ito ay talagang nakakapinsala sa mundo, at napakakurap. Baluktot na sabi ng masamang demonyo, siya ay pinarusahan ng langit, paparusahan kita ng kulog ngayon. Tatanggapin mo ba? Ibinuka ni Jinghai ang kanyang bibig, ngunit wala siyang masabi. Pinagmasdan niya ang kulog at kidlat na kumikislap sa madilim na ulap, at siya ay umiiyak sa dalamhati at galit. Ngayon na yata ang katapusan niya. Bakit? Bakit may nakakatakot na pag-iral sa Ores Hill? Bakit ko siya sinaktan? Boom! Hindi ibig sabihin na gusto ni Jinghai na maunawaan ang sanhi at bunga, at ilang araw na kulog ay nabasag, at isang grupo ang bumagsak at sumabog kay Jinghai. Si Mr. Jinghai, na kanina lang agresibo at mayabang, ay nabasag sa lupa bago pa man siya tumili. Ngunit ang anyo ng tao ay hindi na nakikita. Ito ay nagiging isang piraso ng nasunog na kahoy, at isang nasusunog na ang amoy ay tumatagos sa looban, nakasuklam-suklam. Mga ani ng ulan, lumalakas ang hangin. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Himalang huminto ang malakas na ulan, at isang bugso ng hangin ang pumutok sa lupa. Lumilipad na buhangin at mga bato, na winalis ang amoy ng mga sunog na bangkay sa looban. Sa bugso ng hangin, kalmado ang mukha ni Charlie, na parang walang nangyari. Ngunit lahat ng nasa looban ay nakabuka ang bibig sa gulat. Nanginginig si Steven at hindi naglakas loob na magsalita. Kung sinaktan siya ni Charlie ng kidlat noong mga oras na yon, matagal na siyang namatay. Noon lang niya naintindihan na palagi siyang inilalagay ni Charlie sa kanyang mga mata, para makaligtas siya. Mr. Wade, isa kang Diyos. Nanginginig ang boses ni Qin Gang, at lumuhod siya sa lupa ng may pag-irap, humarap kay Charlie nang magkadikit ang mga kamay. Natakot na si Solomon kaya napaluhod siya sa lupa. Naglakad ng ilang hakbang sa harap ni Charlie, at patuloy na nakayuko. Ginoo, iniligtas ni Wade ang buhay ko. Nahuhumaling ako sa puso ko. Hindi ko sinusundan si Mr. Jinghai. Sinusunod ko ang mga Diyos at patpat. Nakikiusap ako kay Mr. Wade para sa aking buhay aso. Handa akong maging toro at kabayo para kay Mr. Wade.
Walang pakialam na sinulyapan siya ni Charlie, at nilampasan si Solomon. Magalang na sinabi ni Sean Bao, sa tingin ko ang kagalang-galang ng Nanguang mula ngayon ay si Mr. Wade. Mula sa kinabukasan ng Nanguang Metaphysics, mangyaring magbigay ng mga utos Mr. Wade, at susundin ko ang iyong mga utos. Nag-utos sa buong lugar ng Nanguang ng metapisiko na komunidad. Ngayon lang, ang lahat ay nakikipaglaban hanggang sa kamatayan at buhay, ngunit ngayon ay walang anumang pagtutol. Lahat sila ay kumbinsido, at sabay-sabay na sumigaw. Master Wade, sabihin ang iyong utos para sa Oris Hill. Kabanata 169. Ang lahat ay nakikipaglaban hanggang sa kamatayan ngayon lang. Ngunit ngayon silang lahat ay sabik na hayaan si Charlie na mag-utos para sa buong Oris Hill. Maging ang buong Nanguang area ng metaphysics, at walang sinuman ang tumututol kay Charlie. Hindi pa sila nakakita ng Diyos na tulad ni Charlie, na nakakaakit ng makalangit na kulog sa isang salita. Ito ang larangan ng metapisika, isang supernatural na kapangyarihan na hindi nila pinangarap na hindi isipin. Sa pagtingin sa Jinghai na yon na pinaso ng kidlat sa lupa, alam niyang hindi matitibag ang lakas ni Charlie. Hinahayaan ang gayong tao na mag-utos sa lahat. Hindi lamang lahat ay kumbinsido, ngunit umaasa din silang makakuha ng payo kay Charlie. Bahagyang kumunot ang noo ni Charlie, at sinabi sa lahat, hindi ako miyembro ng metaphysics, at hindi ako karaniwang nag-aaral ng Feng Shui, at hindi ako interesado sa metaphysics. Sa hinaharap, hayaang kumilos si Sean Bao bilang ahente para sa inyo. Nang matapos siyang magsalita ay nabigla ang mga taong naroroon. Ang kulog ng langit ngayon lang ay gumulat sa kanilang isipan. Sinabi pa rin ni Mr. Wade na hindi siya interesado sa Feng Shui at metaphysics, at hindi siya tao ng metaphysics. Ito ba ay panandaliang interes lamang ng iba, nagpapatawag lamang ng ilang kulog sa kalangitan upang maglaro? Mga damit, serbisyong kapital, natahimik ang karamihan. Nakatingin siya sa kanila, nakatingin sa kanya ang iba. Sumulyap si Sean Bao kay Charlie nang may pag-aalinlangan, at magalang na sinabi, isang karangalan na ibahagi ang mga alalahanin para kay Mr. Wade. Mula ngayon, nais kong hilingin sa inyo mga kaibigan na pangalagaan ang mga bagay-bagay. Ako na lang ang mag-aasikaso sa mga maliliit na bagay, at pagkatapos ay darating para humingi ng payo kay Mr. Wade. Lumuwag ng husto ang marangal na kapaligiran. Si Tyley, ang pinakamayamang tao sa Haicheng, ay agad na lumapit at sinabi sa isang magalang na boses, nagpapasalamat ako kay Mr. Wade para sa paglipat na ito at nais kong mag-alok ng tseke para sa 80 milyon upang ipakita ang aking paghanga.
Humakbang din si Guo Ming, nahihiya, at sinabing, "Salamat Mr. Wade, sa pag-alis ng pinsala. Mula ngayon, makikinig si Guo Ming sa anumang utos mo mula sa Nanguang Supreme Leader." Gustong makinig. Nang makita ng mga tao ang dalawang lalaki na humakbang pasulong upang magbigay pugay, ayaw nilang magpaiwan, at nagbigay pugay sila kay Charlie. Sinabi ni Sean Bao, ang piging ngayon, ang pamilyang White ay nag-sponsor ng 150 milyon. Ito ay orihinal na isang bonus para sa bawat nanalo. Ngayon si Mr. Wade ang nanalo, natural na mapupunta sa kanya ang bonus na ito. Nakaluhod pa rin si Solomon sa lupa at hindi nangahas na bumangon. Napakunot ang noo, at nagmamadaling sinabi, "Master Wade, ako ay isang kontrabida na walang mata, at halos saktan ang mga bayani ng Nanguang. Patawarin mo sana ako." Sumimangot si Charlie at malamig na sinabi, "Solomon, hindi ba naniniwala ka kay Jinghai?" Mabilis na kinatok ni Solomon ang kanyang ulo at sinabing, "Master Wade, ang kontrabida ay tuluyang nabulag ni Jinghai na yon. Ngayon alam ko na, na siya ay walang iba kundi isang insekto sa harap ni Master Wade. Mula ngayon, idilat ng kontrabida ang kanyang mga mata at sasambahin si Master Wade sa buong buhay niya ng may paggalang." Pagkatapos noon, muling sinabi ni Solomon, "Master Wade, para maipahayag ang aming paghingi ng tawad, gusto kong bigyan ng isa pang villa si Master Wade. Pagkatapos kong magpadala ng maglilinis, ibibigay ko sa iyo ang susi at hilingin kay Master Wade na patawarin ako sa aking kasalanan." Villa, bahagyang kumunot ang noo ni Charlie. Para sa kanya, ang halaga ng isang villa ay balewala. Gayunpaman, kung siya mismo ang bibili nito, ito ay hindi naaangkop. Pagkatapos ng lahat, walang paraan upang ipaliwanag ang pinagmula ng mga pondo sa asawa. Pero kung may gustong magbigay sa kanya ng villa, dapat siya ay maging magalang. Sa ngayon kasi, nakatira pa rin ang pamilya sa lumang bahay, at kailangan talaga itong magbago sa mas magandang kapaligiran. Itong si Solomon naman, medyo mapuot nga pero parang may malalim na pagsisisi at walang kasalanan sa kamatayan. Kaya tumango si Charlie at sinabing, "Kung interesado ka, gawin na lang natin ito. Kung ito ay maabot muli sa aking mga kamay sa hinaharap, ako ay magiging mahusay sa pakikipag-usap sa iyo." Kabanata 170. Tuwang-tuwa si Solomon at mabilis siyang lumuhod at nagpasalamat. "Salamat Mr. Wade sa pagtataas ng iyong kamay. Ang kontrabida ay dapat na seryosong pag-isipan ito at hindi na magkakaroon ng susunod na pagkakataon."
Okay, kaagad, tumingin siya kay Qin Gang, na puno ng takot. Walang pakialam na tinanong siya, Qin Gang, iniisip ba ng pamilya mo na niloko ka ni Charlie para sa pera? Biglang pinalambot ni Qin Gang ang kanyang mga binti at lumuhad sa lupa na may kabog, at natakot na nagsabi, hindi ako mangangahas. Nataranta lang ako saglit at may konting pagdududa kay Mr. Wade. Ngayon na lubos akong kumbinsido na si Mr. Wade ang tunay na master ng metapisika, humihingi ako ng tawad. Nang matapos siyang magsalita, hinawakan niya si Steven na takot at tulala, at sumigaw sa galit, "Bastardo, lumuhad ka." Nanginginig na si Steven sa takot, at sumigaw si Qin Gang, lumuhad ka agad, at nanginginig na sinabi, Mr. Wade, nagkamali ako Mr. Wade, patawarin mo ako, hindi ko talaga sinasadyang pagdudahan ka. Kinaway ni Qin Gang ang kanyang kamay at binigyan siya ng malaking bibig, at pagkatapos ay sinampal niya ang isa pa gamit ang backhand. Sinampal ng isang dosenang beses na sunod-sunod, na naging sanhi ng pamamaga ng pisngi ni Steven na parang ulo ng baboy. Si Steven ay hindi nang ahas na kumilos. Lumuhad siya sa lupa at umiyak. Sa oras na ito, wala sa kanya ang pagpalo. Siya ay sobrang natatakot kay Charlie na direktang gumawa ng kidlat mula sa kalangitan para tamaan si Jinghai at bigyan ng kamatayan. Namutla sa takot ang magandang mukha ni Aosho sa tabi niya. Hindi niya pinangarap na si Charlie ay magiging isang master na may mahusay na mahiwagang kapangyarihan. Noong una, medyo galit pa rin siya kay Charlie sa kanyang puso, at pakiramdam niya ay kailangan niyang humanap ng pagkakataon para maghiganti kay Charlie. Ngunit ngayon ay tila napakalakas ng kabilang partido na kailangan niyang sumamba. Natatakot siyang magalit si Charlie sa kanyang nakababatang kapatid na si Steven, kaya lumuhad siya at nagmakaawa, Mr. Wade, bata pa at walang alam ang nakababatang kapatid ko, patawarin mo siya sa pagkakataong ito. Nang makitang nakaluhod sa harap niya ang tatlo sa pamilya Chin, mahinahong sinabi ni Charlie, mabuti na mayroon kang magandang ugali na umamin sa iyong mga pagkakamali, kaya hindi ko muna ito babanggitin sa ngayon. Ngunit kung mayroon mga katulad na bagay sa hinaharap, huwag mo akong sisihin sa pagiging malupit. Sa sandaling marinig ng pamilya Chin ang mga salitang ito, ang pamilya ay nagmadaling yumuko at nagpasalamat sa kanya na para bang nakakakuha sila ng amnestiya. Tumayo si Warnia sa labas ng karamihan, pinapanood ang eksenang ito sa kanyang mga mata, nasa sabik at halo-halong pakiramdam. Bago ang pangyayari ngayon, palagi niyang iniisip si Charlie ay medyo magaling lang sa mga antik, pero ordinaryo lang ang background at family background niya kaya hindi siya malaking tao.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagtatago pala siya ng lakas. Ang eksena ngayon ay talagang ikinagulat ni Warnia. Hindi pa siya nakakita ng ganoong eksena sa buong buhay niya. Sa sandaling ito, si Charlie ay lumakad ng isang hakbang, tumingin sa mga taong naroroon, at malamig na sinabi, "Makinig sa akin." Sa sandaling lumabas ang mga nangyari ngayon, ang lahat ay agad na tumingala kay Charlie, na nagpapakita ng buong paggalang, at hindi nangahas na gumawa ng tunog. Tumingin si Charlie sa paligid ng mga tao at mahigpit na sumigaw. Sa labas ng pintong ito, walang sino man ang maaaring magbanggit ng anuman sa labas ng mundo tungkol sa naganap ngayon. Kung hindi, hahayaan ko siyang matikman ang kapalaran ni Jinghai. Natigilan ang mga ekspresyon ng lahat, at tila ayaw ipakilala ni Mr. Wade ang kanyang pagkatao at lakas. Napaka low-key master talaga niya. Hindi tulad ng sikat na si Jinghai, na may kaunting three-legged cat technique, nagpapakita siya sa publiko kahit saan. Kung ikukumpara kay Mr. Wade, siya ay walang kwenta, higit pa sa guilty. Bilang resulta, lahat ng tao ay naikuyom ang kanilang mga kamao at yumuko. Susunod kami sa mga tagubili ni Master Wade. Tumango si Charlie bilang kasiyahan sa oras na ito, at sinabing, kung ganoon, aalis na tayo.